So, magandang araw sa inyong lahat. Good morning, good morning. Dito na naman tayo sa ating daily vlog para ipakita sa inyo yung paggagawa ng bulaklak. Ito yung bulaklak na hindi nagawa kagabi. Nilagyan ko ng tape kasi para hindi masyadong bumuka. Kasi kagabi sobrang busy namin, grabe. Malapit na yung finish line. Malapit na sa alas 9. Talagang binagsakan kami ng malalaking order. Kaya no choice kundi itali na lang at ilagay sa basket, sa balde pala. So ngayon nating umaga titirahin. Ngayong umaga ay tapos na tayong tumira. Yeah. So ayan. Back up lang sana to. Nagkaroon kagad ng order. So ito yung ating araw-araw na ginagawa. Kahit Friday, weekend dito sa Qatar, dito sa Middle East, eh kami walang weekend. Patuloy ang aming pakikibaka. Pero yung ibang mga florist, alas 2, alas 4 pa yung kanilang pasok. Pero dito sa amin, yung amo ko kasi talagang kailangan ng pera eh, kaya pinapayaman namin. <clears throat> Tapusin ko muna ito. Tapos gawa na naman ng backup pag walang mga order. Ganyan yung aming ginagawa para sakaling magkaroon man ng order, tambakan man kami ng order, eh hindi kami mababahala. Pag mga 50 pala, mga ganito, hindi mo kailangan ng unan. Ang kailangan mo lang, tab. <laughs> Kumot.
Hindi mo kailangan ng unan. Kailangan mo lang ay kumot.
Kumot. Kumot ang sabi ni Mr. Alter. Hindi pala kailangan ng unan. Pag mga ganito kalaki, pero pag nag 100 na, kailangan mo na to. 100, 150, 200, kailangan ng unan para hindi ka mapagod. Pero sa una talaga, una pa lang akong gumagawa ng 200, hindi ako gumagamit ng unan. Simula sa pagsimula, eh, nakaganon, no? Hinahawakan ko nakaganon. Kasi hindi ko nakikita yung taas na napapantay. Talagang pinapasan ko yun hanggang matapos. Pero nang nasanay na ako sa may unan, ay wala. Grabe, mabilisan. Kayang gawin ang 200 na rosas sa isang bouquet. Kayang gawin ng mga almost 15 minutes to 20 minutes. So ayan. Kung malinis na yung rosas, sa 10 minutes, kaya mong gumawa ng 200 na no bloom back up, bro. Lily bloom. You want?
Oh.
<laughs> Nasobrahan ka na sa galing, ha? <laughs> Siguro. Master!
Hi, good morning.
Say good morning. Yeah.
Pamparuson.
<laughs> Sige, sige. Nasobrahan naman kang kagaling. <laughs> So, ayan. Nagpapaalam yung aming trabaho, gagawa ng backup. Kasi kami dito, pag wala na kaming order na ginagawa, gumagawa kami ng backup. So, yung backup na yon, yun ang mahuhugot sakaling ibagsak yung mga order. Kasi dito, from time to time, pwedeng mabaliktad ang aming kalagayan.
Clean that one, ha? Check, double check the flower, ha? Because maybe damage, no?
Kunwari ngayon, ubos na yung order, wala na kaming ginagawa, kampante na kami.
Remove, no? You know this one.
Maya't maya, siguro mga 5 minutes, 10 minutes, pwede silang magbagsak ng 10 piraso, 20 piraso.
Wellington, Wellington, Eton, Wembley.
Ang style ng pagbabagsak dito, every 30 minutes.
Because now your florist, no?
Example, babagsak sila ng 30 minutes ng 10 piraso.
Also, LJ, practice also make a nice bouquet with a quickly healing, LJ.
Another 30 minutes, 15 piraso. Ganon. So yung 30 minutes na yon, na every 30 minutes, kailangan mong tapusin yung 10, yung 15 bouquet.
Last night, so much bukol-bukol.
Google, Google, no?
Kailangan habulin mo yun. Kasi pag hindi mo yun mahabol, maabutan ka ng oras.
யாருடா கேட்க idea தந்தது?
Kasi every 30 minutes, sabihin mo, every 30 minutes mayroong 10 bouquet. Pag maiwan ka nun, tatawagan tayo ng
Five things this side making. All of you.
customer service.
And this guy 200, this guy, and my going closing time 9:30.
Yung amo na mismo namin tatawag. Bakit ganyan? Bakit late ang order? So, ganun kami dito. So, wala kaming amo dito. Ang meron lang kami dito, si Master lang, yung head florist namin ang nandito.
9 o'clock only okay?
So, siya ang
You already go no?
I, yeah.
talagang
Why you counting, no?
tumitingin dito.
Oh, but you counting already, no?
Kung tama ba?
Only minus, no?
So, yan lang kagandahan dito. Walang bantay, walang ano dito ang amo. Pero kailangan mo lang magtrabaho ng maayos.
Hello.
Lalo na pag nandyan yung order.
Hello.
Kailangan, <laughs> ay ba, Mr.
Good morning.
Muhammad Tajuddin. Kailangan mong ayusin yung trabaho. Kasi once na hindi mo magawa yung 10 na bouquet every 30 minutes, maaabutan ka. Pag naabutan ka, ayan, <laughs> kiambagan ko ni Mr. Alger og putot. Pag naabutan ka yan at hindi mo yan mahabol, tatambakan ka. Pag malaman ng ating amo na nadili na yung ating order, makaka-receive ka ng online calling with
Matching
<laughs> kasaba. <laughs> Eh, talagang magagalit na. Bakit ganyan? Naglalaro ba kayo? Ganon yon. Kaya kami dito, Once na ibagsak yun, mabilis ang gagawin yun. Kasi hindi namin alam, mayroon isisingit. Pag mayroong mga anong customer, mayroong tawag dyan, mga nagmamadali, isisingit yan. Kunwari ngayon, alas 10, may binagsak na 10. Tapos yung customer, gusto niya nagmamadali. Isisingit doon yun sa alas 10 na kasama sa 10. Ganon yun pag nagmamadali ang customer. Kaya, kailangan mabilisan. So, ganyan po yung aming daily routine. Pero kung baga, alam na namin yung laro dito. Wala na yung sa amin, hindi na yung bago sa amin. Sa tagal ng aming kalakalan sa pagbubulaklak, ito talaga naman. Oh, so ito, gagawin ko lang sana itong backup, kaso nagkaroon ng order at ilalagay ito natin sa base. So paulit-ulit yung sinasabi, pag ilagay natin sa base, hugasan muna natin yung stem. At syempre, tamang tubig lang ilalagay, hindi aabot dito sa ating base, ating rope. Hindi mababasa ang rope dapat. Bawasan natin ng tubig. Kasi pag nabasa yung rope, napaka duming tingnan. So kailangan tamang timpla. Parang kape lang yun eh. So ayan yung ating Sweet Unique, 50 piraso. Baka sabihin nyo, nag-iisa lang ako dito at wala tayong order. Nandito yung kabila, sila paring Arjer, sila Mr. Erpan na gumagawa yan. So, yan yung ating kasama ngayong every Friday kasi tayo ang pang-umaga. Nandito ako ngayon sa aming picture area. Dito ko nilalagay yung ating mga bouquet. Pagkatapos nito ay pipicturan at pipick upin ng ating mga driver. Ngayon, medyo maluwag tayo ngayon. So, ayan. What is that, bro? Order? How many this one? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Because have there 8 pieces, no?
8 pieces.
Yeah.
This one mix better, no?
Yeah.
Not good, this one.
No more there, the good one?
No, other.
Have there? If have there, you can mix 5, 5, bro. But you will make, bro. No problem if you will make. If I will make, make mix, ha? So, ayan yung ating kasama araw-araw. Ito yung aming mga bagong florist. Ayan. Si Mr. Mashallah, very level.
Very level.
Gumagawa. You will make a 100, right?
Yeah.
I told there 50-50 because no more rose.
Okay.
But he did not listen. But no problem. This is Mr. Ribdi.
Official.
Official name from the heart of Sri Lanka.
Sri Lanka.
Aywa. He is making a 100 Rosa Prima variety, red roses. Mashallah, bro. Very nice, bro. Very nice this one. Very, very nice.
Never, never.
<laughs> So, ayan yung ating araw-araw. So, medyo maluwag tayo ngayon. Ayan, oh. Meron lang tatlong bouquet. Ayan. Medyo maluwag.
And Hashmi pay you
Ayan, so yung aming, ano, dito kami nagpre-print. So, may dalawang computer, nagre-receive ng address kung saan yung location. Ayan yung ating mga taga-deliver. Ayan, medyo maluwag ang sala. Mamaya, mayroong darating na 6,000 na roses. Pakita ko sa inyo. Ayan yung ating mga iba't ibang kulay. Galing ito sa ibang supplier. Pero local supplier lang ito. Ito naman, di pa naubos. Ito palaging nahuhuli. Kung tutuusin, napakaganda ito. Ito ay RP Moab variety. Ito ay mahaba. Ang laki ng rosas ito. Ang laki ng bulas. Ito ay nasa 70 cm haba ng rosas na ito. Ayan, medyo maluwag tayo ngayon. Ito yung mga garden rose. Gaganda niyan. Medyo may kamahalan kaya nahuhuli yan. May kamahalan kasi ang garden rose. Kaso naman pagdating sa kagandahan, maganda talaga siya. Kaso nga lang, yung mga stem niya, kung round bouquet ang ginagawa natin, medyo mahina, matamlay. Ito yung mga lily. Ayan. Ganyan lang. So, ayan. Magandang araw sa inyong lahat. Mabuhay po sa ating mga kapwa Pilipino. At syempre, kung bago ka pa lang napadaan sa ating YouTube channel, syempre, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At ako'y nagpapasalamat sa inyo lahat.
சாப்பாடு வரப்போகல
So, sa isa niyong pag-subscribe niyo sa akin ay napakalaking tulong para lumaki pa yung ating YouTube channel at makapagbahagi ng kung anumang video at makapag-aliw ng tao.
ஒரு order ஒன்று பண்ணுது.
So, mabuhay po kayo. Malaking tulong ang pag-subscribe nyo sa akin. So, ayan. Magandang araw at magandang buhay. God bless po, mga kababayan ko.